Akyatin ko yung uh, ibon ko na nang namatay, eh, binilad ko dun sa bubungan. May akyatan papunta sa bubungan. Ayun, yung hagdan na yun. Narito na po yung pinagbiladan ko doon sa aking ibon na namatay kasi sinipon. twenty-five years ko po siya alaga. Dahil sa memorable po sa akin at saka emotional yung pagkamatay niya, ay hindi ko siya linibing. Ang ginawa ko po sa kanya ay ibinilad ko na naka-plastic. Ito po. Ayan. Ito po siya. Ito yung ibon na ibinilad ko ng naka-plastic. Ang pangalan po niyan sa family namin ay Marky. Kilalang kilala pong masayahing ibon. Masayahin po siyang ibon dahil sa nagsasabi siya ng totoo. Ang sinasabi niya ay palagi, paglalabas ako ay pangit. <laughs> Marahil, <laughs> marahil nga po ay totoo. Pero dahil sa emotional po ako nang namatay siya, ayan, dito ko lang po siya ilinagay. Ilagay ko lang po siya rito. Ngayon titignan po natin. Ito. Ito po siya, oh. Ito yung kanyang ulo. Ayan. Halos buong buo po siya. Buong buo po. Ang nawala lang yung kanyang mga mata at yung kanyang mga pakpak ay nakaayos pa rin po. Ayan. Ayos na ayos pa rin po yung kanyang mga pakpak. Halos kung siya ay buhay, eh marami na siyang sinabi.
Marami na po siyang dinaldal kung siya ay buhay. At ang unang-unang ang sasabihin niya ay pangit. Ayan po, oh. Ayan. Kaya ipipreserve ko na lang po siya. Lalagay ko na lang po siya sa isang lagayan. At medyo aayusin pa yung kanyang mga balahibo para lalo siyang manatiling buhay sa alaala. Bye-bye po. Sana po ay meron kayong ibang aral na natutunan, lalo na sa mga nagmamahal. Salamat po ng marami. Paki-subscribe na lang po ang aking video, mga content ko. At please po, patuloy po kayong sumuporta sa akin. Sa init ng panahon ay ganun po kainit ang aking pagmamahal sa inyo. Bye-bye po. Bye-bye. God bless to all of you.